In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Magandang umaga sa ating lahat sa mampanig ng buong mundo, mga nakikinig at nanonood ngayon. Atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Glory to you, Lord Jesus Christ. Nang ika-anim na buwan na ng pagdadalang tao ni Elizabeth, ang Anghel Gabriel ay sinugo ng Diyos sa Nazaret, Galilea, sa isang dalaga ng pangalay Maria. Siya ay nakatakdang ikasal kay Jose, isang lalaki buhat sa lipi ni Haring David. Paglapit ng anghel sa kinaroroonan ng dalaga, binati niya ito. "Matuwa ka, ikaw ay kalugod-lugod sa Diyos," wika niya. "Sumasaiyo ang Panginoon." Nagulumihan si Maria sa gayong pangungusap at inisip niyang mabuti kung ano ang kahulugan niyon. Kaya't sinabi sa kanya ng anghel, "Huwag kang matakot, Maria, sapagkat kinalulugdan ka ng Diyos. Makinig ka, ikaw ay maglilihi at manganganak ng isang lalaki, at siya'y tatawagin mong Jesus. Maging dakila siya at tatawaging anak ng kataas-taasan. Ibibigay sa kanya ng Panginoong Diyos ang trono ng kanyang amang si David. Maghahari siya sa angkan ni Jacob magpakailanman. At ang kanyang paghahari ay walang hanggan." "Paano mangyari ito gayong ako'y dalaga?" tanong ni Maria. Sumagot ang anghel, "Bababa sa iyo ang Espiritu Santo at liliman ka ng kapangyarihan ng kataas-taasan. Kaya't banal ang ipapanganak mo at tatawaging anak ng Diyos. Natatandaan mo ang iyong kamag-anak na si Elizabeth? Alam ng lahat ng siya ay baog, ngunit naglihi siya sa kabila ng kanyang katandaan. At ngayon, ika-anim na buwan na ng kanyang pagdadalang tao, sapagkat walang hindi mapangyayari ang Diyos." Sumagot si Maria, "Ako'y alipin ng Panginoon. Mangyari sa akin ang iyong sinabi." At nilisan siya ng anghel. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko at sa unang pagbasa sa Isaias, Ang tagpo ng pagpapahayag ng anghel kay Maria ay isang paanyaya sa atin na magtiwala sa plano ng Diyos. Gaano man ito kahirap unawain. Ang sagot ni Maria, "Ako'y alipin ng Panginoon. Mangyari sa akin ang iyong sinabi," ay nagiging modelo ng pananampalataya at kababaang loob sa ating panahon ngayon. Mga halimbawa sa panahon ngayon. Tiwala sa Diyos sa kabila ng pagsubok. Katulad ng pagtanggap ni Maria sa plano ng Diyos, marami sa atin ang humaharap sa mga pagsubok, tulad ng kahirapan, kawalan ng trabaho, o sakit. Ang paanyaya ay magtiwala na ang Diyos ay may mas magandang plano. Pangalawa, pagiging instrumento ng Diyos. Maraming tao ngayon ang tinatawag upang maglingkod sa pamamagitan ng pagtulong sa kapwa, pagpapalaganap ng Ebanghelyo o pagsuporta sa pamilya. Katulad ni Maria, tayo'y tinatawag na maging bukas sa mga misyon na ibinibigay sa atin ng Diyos para sa pamilya at buhay. Ang pagpapahayag kay Maria ay nagtuturo rin sa kahalagahan ng pamilya. Ang pamilya ay tinatawag na maging lugar kung saan namamayani ang pananampalataya, pagmamahal at pagtutulungan. Pagtulad kay Maria. Ituro sa ating mga anak ang halaga ng pagiging masunurin sa Diyos at pagiging bukas sa kanyang kalooban. Pagmamahalan sa loob ng pamilya. Palalimin ang ugnayan ng bawat isa, lalo na ngayong panahon ng Adbyento, upang maging mas makahulugan ang Pasko. Sa Magisterium, ang simbahan ay patuloy na nagtuturo ng halimbawa ni Maria bilang modelo ng pananampalataya sa Catechism of the Catholic Church four nine four. Sa tradisyon naman, sa ating liturhiya, binibigyan diin ang espesyal na lugar ni Maria sa plano ng kaligtasan, gaya ng ipinagdiriwang sa mga pagdiriwang tulad ng pagsilang ng Mahal na Birhen.
Sa banal na kasulatan, ang sagot ni Maria sa anghel ay salamin ng pananampalataya na tinutukoy sa iba pang bahagi ng kasulatan, katulad ng sa Hebreo. Ano ang ating baguhin ngayong Adbyento? Una, ang pagpapatawad. Linisin ang ating mga puso sa pamamagitan ng pagbibigay ng kapatawaran sa mga nakasakit sa atin. Pangalawa, pananalangin. Maglaan ng oras upang manalangin bilang pamilya, lalo na sa banal na rosaryo, bilang tanda ng debosyon kay Maria. Pangatlo, pag-aalay ng sarili sa Diyos. Katulad ni Maria, maging bukas tayo sa kalooban ng Diyos at maging aktibong bahagi ng simbahan. Manalangin tayo. Panginoon, salamat sa halimbawa ni Maria na nagpakita ng ganap na pagtitiwala sa iyong plano. Tulungan mo kaming tularan ng kanyang pananampalataya at kababaang loob. Naway maging bukas ang aming puso sa iyong kalooban, lalo na sa panahon ng Adbyento, at maghanda kami ng mabuti para sa pagdating ng iyong anak. Gabayan mo ang aming pamilya upang maging buo sa pagmamahalan at pananampalataya. Amen. Sa muli, hinikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o sa anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyo ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!